Narito na ang mga pangyayaring naidokumento ng otoridad sa Blotter. Barangay Kapitan ng Sambulawan, Datu Salibo, Maguindanao del Sur, patay matapos barilin habang nakaupo sa loob ng kanyang tahanan. Negosyante patay sa pamamaril sa Barangay Kibleg, Upi, Maguindanao del Norte. Cash na nakasilid sa sling bag ng negosyante, nawawala. Driver at pahinante patay matapos mahulog sa bangin ang isang L300 van at freezer van sa Palacapao, Quezon, Bukidnon. Bus na sideswipe ng SUV sa loob ng Overland Terminal sa Kidapawan City. Bus at SUV parehong nagtamo ng pinsala at parehong kinustudiya ng otoridad. Mahigit 100 boga at 47 modified mufflers o kilala sa tawag na open pipe na nakumpiska ng otoridad mula December 26 hanggang January 3, 2025 sa Cotabato City, sinira. At 88 individual sa Davao City arestado sa 84 na operasyon na ikinasa ng otoridad mula December 29, 2024 hanggang January 4, 2025. Batayang talaan ng mga pangyayari. Lahat ng detalye ng ulat o insidente na opisyal na idinokumento sa talahanayan. Tugon ng kinaukulan sa pangyayari mula sa mga ebidensya o impormasyon para sa record ng isang kaso. Blotter. Mapapanood na mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng gabi sa IMINDS Philippines. Magandang gabi. Ako si Lirio Bompat. Narito na ang mga pangyayaring naidokumento ng otoridad. Ito ang Blotter. Sa Maguindanao del Sur, binaril at napatay ang barangay kapitan ng Sambulawan, Datu Salibo, Maguindanao del Sur na si Kamran Abubakar.
Binaril ang biktima alas 2:30 ng hapon sa sitio Dumagi ng barangay at 3 ng Enero. Ayon sa Datu Salibo Municipal Police, nasa loob ng kanyang bahay ang biktima ng pagbabarili ng hindi pa kilalang salarin. Agad umanong tumakas ang responsable sa krimen matapos ang pamamaril. Dalawang basyon ng bala ang natagpuan sa crime scene na dinala sa Regional Field Unit Bar at isinailalim sa ballistic examination. Sa Maguindanao del Norte naman, pinagbabaril patay ang isang negosyante sa Barangay Kibleg, Upi, Maguindanao del Norte, alas 5 kagabi. Kinilala ang biktima na si Edwin Liha Valdez, residente ng Barangay Nuro, Upi. Base sa investigasyon ng Upi Municipal Police, minamaneho ng biktima ang kanyang motorsiklo at patungo umano ng Cotabato City ng pagbabarilin ng hindi pa kilalang mga salarin. Ayon sa otoridad, base sa salaysay ng pamilya ng biktima, may dala itong sling bag na may lamang cash na hindi na umano natagpuan sa crime scene. Tatlong basyon ng bala na pinaniniwalaang mula sa 45 caliber ang natagpuan sa pinangyarihan ng insidente. Ayon sa UPMPS, inaalam pa nila ang motibo sa pamamaril. Sa Quezon, Bukidnon, dalawa ang nasawi nang mahulog sa bangin ang isang L300 van at freezer van sa Overview Palacapao, Quezon, Bukidnon, alas 6:15 kagabi. Minamaneho ng 52 anyos na driver mula sa Marawi City ang L300 van, sakay ang 23 anyos na pahinante. Minamaneho naman ng 45 anyos na driver ang freezer van na residente ng Digos, Davao del Sur. Sakay nito ang dalawang pahinante. Puno ng frozen dressed chicken ang freezer van. Ayon sa investigasyon ng Bukidnon Provincial Police Office, parehong binabaybay ng dalawang sasakyan ang pababang bahagi ng Quezon Bukidnon nang magmalfunction umano ang freezer van at nabangga nito ang L300 van. Parehong nahulog sa bangin ang dalawang sasakyan. Ayon sa otoridad, dineklara na dead on arrival sa ospital ang driver ng L300 van at ang isang pahinante ng freezer van. Nagtamo naman ng minor injury ang driver ng freezer van na nasa kustodiya ngayon ng Quezon Municipal Police Station para sa proper disposition. Sa Kidapawan City, Cotabato, sapul sa CCTV ang banggaan ng bus at SUV sa terminal ng Kidapawan City alas 2:45 ng hapon araw ng Lunes, January 6.
Minamaneho ni Sabila Asabno ang Mindanao Star Bus. Si No ay residente ng Manaulanan, Pikit, Cotabato. Minamaneho naman ni Juvie Haladico ang SUV. Residente ng Nubulatukan, Makilala, Cotabato si Dico. Sa investigasyon ng Traffic Enforcement Unit, nagmamaneuver na ang bus papasok ng bus bay nang aksidente nitong masideswiped ang SUV. Ligtas naman ang mga sakay ng bus at SUV pero parehong nagtamo ng pinsala ang dalawang sasakyan. Parehong kinustodiya ng otoridad ang bus at SUV habang nagpapatuloy ang investigasyon. Sa Cotabato City, sinira ng Cotabato City Government at ng pulisya ang mga nakumpiskang boga at modified mufflers o kilala sa tawag na open pipe. Ito ay nakumpiska mula December 26, 2024 hanggang January 3, 2025. Isinagawa araw ng Lunes ang pagsira sa mga boga at modified mufflers na pinangunahan mismo ni Cotabato City Mayor Bruce Matabalao at Cotabato City Police Director Police Colonel Jibin Bungkayaw.
This is just a warning to all of them that we are serious in running after those who are violating an already existing ordinance against open pipes. No, meron po tayong ordinansa na nagbabawal sa paggamit ng open pipes. And kasunod nito, yung mga nadakip din ito ay nagbayad na rin ng mga multa. No? Hindi po ito libre. Maliban sa pagsira sa kanilang mga open pipes, ay papatawan din or pinatawan na rin sila ng kaukulang penalty for violating our local ordinance. At yan ay tuloy-tuloy na gagawin ng ating Cotabato City Police Office. Pag hindi talaga kaya, meron naman nakasaad doon na tatlong beses na violation will already qualify for imprisonment. At sana, itong ginawa natin ngayong hapon na pagsagasa at pagsira sa mga ito ay magsilbing leksyon. Sayang yung pera ninyo. Sabi ko nga, ituloy-tuloy nilang tigas ng ulo. Sa sunod, may kasama na kami pipit-pitin dyan sa mga open pipes pag hindi pa rin naniwala yung ating mga violators.
Yun nga, nasabi sa ating butihing mayor na continuous yung operations natin araw at gabi para maiwasan yung paggamit dito. At aside from that, I'm planning to have some inspection doon sa mga nagbebenta ng mga open pipes at maabisuhan natin sila na ito'y bawal po. At continuous yung efforts natin dito together with the public safety. Yes.
Sa Davao City, 88 individual ang naaresto ng otoridad sa 84 na ikinasang anti-illegal drug operations, anti-gambling operations, operasyon laban sa loose firearms at wanted persons mula December 29, 2024 hanggang January 4, 2025.
32 individual ang naaresto sa 27 anti-illegal drug operations kung saan 79.9 gramo ng shabu ang nakumpiska na nagkakahalaga ng 543,687 pesos at 20 centavos. Nakumpiska rin ang 27.7 na gramo ng marijuana na nagkakahalaga ng 3,325 pesos at 68 centavos. 18 ang naarestong gambler sa syudad sa limang operasyon kung saan limang kaso ang naisampa ng otoridad sa korte. 35 individual naman ang arestado sa 35 operasyon kung saan 13 sa mga ito ay most wanted persons. Tatlong individual din ang arestado sa 17 operasyon kung saan tatlo ang nakuhanan ng iligal na baril. May siyam din na isinuko, apat ang na-recover at dalawa ang itinurn over for safekeeping. At yan ang mga pangyayaring naidokumento ng otoridad. Ito ang Blotter. Ako si Lirio Bompat. Maraming salamat. Magandang gabi. Batayang talaan ng mga pangyayari. Lahat ng detalye ng ulat o insidente na opisyal na idinokumento sa talahanayan. Tugon ng kinaukulan sa pangyayari mula sa mga ebidensya o impormasyon para sa record ng isang kaso. Blotter. Mapapanood na mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng gabi sa IMINDS Philippines. Craving a perfect cup of coffee, a refreshing sip of tea, or a scoop of heavenly ice cream? Look no further than Black Scoop Cafe in Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Our exclusive drinks are expertly crafted to leave a distinct mark of quality in your mind. With a passion for branding, we put our heart into every detail, ensuring an unforgettable experience for you. Indulge your senses and elevate your taste buds with our wide selection of artisanal coffee, exquisite tea blends, and irresistible ice cream creations. Every sip and scoop is a masterpiece, handcrafted to perfection using the finest ingredients. At Black Scoop Cafe, we're passionate about bringing you the best of the best.
Visit Black Scoop Cafe, the ultimate destination for coffee connoisseurs, tea enthusiasts, and ice cream lovers. Find us in Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, and experience the joy of exceptional flavors that will leave you craving for more. Black Scoop Cafe at Rad Arcade, Awang Branch, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Elevate your coffee, tea, and ice cream experience today. Treat yourself to a guilt-free indulgence, the healthiest, the most innovative, and delectable avocado treats from Avocadoria. Now swirling in Cotabato City. Try their best seller, Avocado Lover. If you want to shake the heat off, try their avocado dark chocolate shake, avocado coconut keto milkshake, and avocado barley shake. Blow off some steam with their light ice cream and avocado senorita drumstick, avocado ice cream cheesecake, avocado century ball ice cream, and dark mocha avocado praline cake. Also available, nachos beef guacamole. Spread sweetness and happiness with Avocadoria. Now swirling at Branch 1, City Mall, Cotabato. Open from 9 a.m. to 8 p.m. Branch 2, Notre Dame Avenue, Cotabato City. For orders and deliveries, please call 0995-965-6755 or 064-421-5921.
Sa STI, high-tech ang facilities. May real-life training at pwedeng mag-aral anytime and anywhere to make students job ready. Para sigurado ang future mo, choose STI.
A healthy living starts with healthier teeth. And Happy Teeth Dental Clinic is happy to serve you. They offer dental consultation, oral prophylaxis or cleaning, fluoride application, tooth restoration or pasta, diastema closure, veneers, tooth extraction, third molar surgery or odontectomy.
Well, worry no more of your denture because they also offer plastic denture, Flexit, casted glass, metal framework, porcelain fixed denture, Emax crowns, and zirconia crowns. For other services, they also offer root canal treatment, periapical x-ray, bleaching, whitening, conventional orthodontic, self-ligating orthodontic, ceramic orthodontic, myofunctional orthodontic, conventional retainers, lingual retainer, mouth guard, space maintainer, palatal expander, and inclined plane. Visit Happy Teeth Dental Clinic at their maternity branch, Cotabato Puericulture Center and General Hospital Foundation, Don Rufino Alonso Street, Cotabato City, and at their Almonte branch, Unit 1, 2nd floor, H&J Building, Almonte Street, Cotabato City. For appointments or consultations, you may call or text 0926 2364862 Maternity Branch or 0936 9569 694 Almonte Branch. See miracle in life every day. Smile. Don't forget, healthy teeth, happy teeth. Visit Happy Teeth Dental Clinic now.
Naghahanap ba kayo ng abot kaya at sulit na car service center? Well, finding no more dahil sagot kayo ng Elite Auto Hub. Elite Auto Hub offers the following services: car wash and motor wash, buffing, waxing, auto detailing, steam cleaning, asphalt removal, collision repair, automotive insurance claims. Habang nag-aantay naman kayo, pwedeng-pwedeng mag-relax sa kanilang Decaf Coffee Shop. Enjoy their hot drinks, iced coffee, at iba pang mga inumin. At kung medyo feeling hungry, they also serve all-day breakfast meal, rice bowls at appetizers. Elite Auto Hub, located at Doña Teresa Street, Poblacion 4, Cotabato City. Open from 8 a.m. to 6 p.m.